Alright mga kuya. So may customer tayo, Gravis. Ayan ah, Gravis. Gravis, Gravis, Mio Gravis. So ang issue, eto. Ayan, sira ang spline. So, uh, may nagtanong, hindi ko lang ipapost kung sino. Mga kuya, pwede daw po ba na uh, pag nagpa-respline, hindi na tinatamaan yung thread? Yung thread na tinutukoy niya is yung kabitan ng nut, mga kuya. Yung sa dito. Alright. Kasi lalo na pagka Honda, complicated tsaka critical. Kasi sa Honda kasi halos itong diameter ng sa spline, halos magkapantay lang na itong diameter ng thread. Kasi ito, eh, ito nasa mga fifteen ata yung sa Honda. Tapos, ah hindi, na, ah, oh, nasa mga fifteen lang din. Tapos fifteen lang din ang diameter na itong sa uh, thread. Di, di katulad sa Yamaha na halos mag, ano, ma, uh, ano, uh, malayo yung agwat. Kasi ito nasa mga sixteen. Sukatin natin. Wait lang mga kuya. Sukatin natin to. So ayan, nasa mga fifteen. fifteen lang sa Honda. Tapos itong sa thread niya, sa na part is na twelve. Hindi katulad, ay di, sa Yamaha to ha, Yamaha. So ito fifteen, ito twelve. So unlike sa Honda, talagang critical kasi halos pareho, parehas lang ng diameter itong sa may spline tsaka itong sa uh, nut, sa thread part. Kaya critical, kaya kapag ka nagre-respline ka, halos tatamaan din yung ano, uh, thread. So yun yung tanong. So mamaya ipapakita ko sa inyo kuya, mga kuya na uh, kahit pa magre-respline ka, pwedeng hindi tamaan yung thread. So take note mga kuya, ang usapan po dito ay build up ha. So ibig sabihin, build upan, we weldingin, hindi yung uh, kinikiki lang to hanggang sa maretoke lang. Hindi po. Ang usapan po ay build up po. Ibig sabihin, we-weldingin natin to. Bibuild up natin to mga kuya. So yun yung tanong. Mamaya pag natapos natin to, ipapakita ko sa inyo ang resulta na pwede palang re-spline na hindi tinatamaan yung thread lang. So yun muna mga kuya. Babalikan ko po kayo mamaya kapag natapos na natin to. Peace. Kuya Arbz, Speed Tuner. Let's go. So guys, ayan na. Uh, para may pruweba talaga tayo, no. Papakita ko sa inyo na talagang uh, build up po ang nangyayari. So wini-welding talaga natin. So ulitin ko guys ha, respline lang ang gagawin na ito. Wala na akong pakialam kung uh, kung sira ba yung uh, uh, thread na ito. Kasi ang gusto ng customer, respline lang talaga. So kung ano man yung uh, status ng ano niya, ng ng thread niya, yun na talaga yun. Basta wag lang natin sirain. So ayan guys ha. So ayan, kita nyo guys ha. Naka, naka-build up yan. Ayan.
So naka-welding yan. So pangit pa no, kasi siyempre di pa tapos eh. So mamaya papakita ko sa, sa inyo mamaya kapag natapos na natin yan. So let's go. So what's up mga kuya? So ito na ang ating update sa ating Mio Gravis. Ayan. Ayan, basahin nyo ha. Mio. Mio, ayan, A D B. Ayan, Mio A D B yan. So ang update, ang ginawa natin dito is nire-spline lang kasi yun lang ang gusto ni sir. So ang tanong ng ating kuya ay kung pwede ba ipapare-spline na hindi tinatamaan ng thread. So yun ang tanong niya. So ito na po ang sagot sa katanungan mo kuya. So nire-spline natin na hindi tinatamaan yung thread. Ayan ha. So ayan, toto ko sa inyo. Ayan. So nire-spline natin back to standard na walang tama yung thread. So yung thread niya, yun pa rin yung kanina. Tinakpan lang natin para hindi talaga tatamaan. So ulitin ko kuya. Uh, build up po ang usapan dito ha. Binuild up po natin, hindi po niretoke lang. So papakita ko rin sa inyo, eh, pinakita ko na sa inyo kanina na naka-build up po yan. So ayan mga kuya ha. So yun ang tanong ha. Ayan. Back to standard po yan. So ito po yung ating bagong bagong drive face. Yan. Bagong drive face natin. So testing na natin kung magkakasya, kung papasok. Medyo masikip to kasi virgin pa eh. Bagong bago eh. <laughs> So ayan. Pasok na pasok mga kuya. So yung nagtanong po, ito na po ang kasagutan sa iyong tanong. Pwedeng pwede po. Depende na lang po sa gagawa kung tatamaan yan. <laughs> Pero kung gusto mo, dito mo dalhin sa speed tuner at masusolusyonan natin ang problema mo. Ayan. So, okay na po ba? Ayan. So, dito lang yan sa speed tuner mga kuya. So, yung may problema sa, uh, sa thread tsaka spline, kung mga sira na, lost thread na thread. Ay, lost thread na thread. Lost thread. Oh, yun lang. Lost thread ang uh, yung sigunyal o kaya sira ang spline. Dalhin mo lang po dito sa speed tuner at hanapin mo lang po, mo lamang po ako, Kuya Arbz. So, ayan po mga kuya. So, naka-harden uli. Ay, naka-titanium. So, ulitin ko, Mio Gravis ang update, race spline. So, kung gusto mo magpagawa, punta lang po kayo dito sa speed tuner at gawin natin yan. At nang para masusolusyonan, masusolusyonan ang iyong problema mo. <laughs> Gigil nyo ako eh ha. Ayan ha. Oh, so, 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 so. So, hanggang dito na lang po mga kuya. At nasagot ko na po ang iyong katanungan. So, ulitin ko po, dito lang yan sa speed tuner number one. Alright, alright, alright. Peace!